May isa pang pala, no? Nasaan yung isang pala? Ako gagamit yan mamaya. Tubig. Kulang tubig. I- ibuhos mo na sa kanya. Doon din bagsak dyan eh. Pag nagdagdag kayo ng tubig dyan, pumatong kayo dyan, oh, gumanyan kayo. Ano, Ana? Ano, kaya pa? Kaya mo pa? Iniindiyan ka ng kasama mo, no?
Sino sama?
May kasama yan eh. May body yan eh.
Diyan.
Oo. Nalasing daw. Oo. Malakas din yan mag ano eh.
Mga tumira ng last night. Kasi later pa na eh.
Oo. Tagay nga rin sana kami dun sa inyo kagabi.
Dumating kayo, nag-inom kami.
Saan?
Sa Sampaloc.
Sampaloc?
Primera. Nakita ko kayo nintay. Kinuha niyo yung galon?
Ah, nandun kayo sa may Sampaloc?
Oo, oh, uminom.
Okay.
Hindi magka-crack yan.
Sabi, sabi sa Dexter, okay, tapos na sila magbuhos.
Yung bago tumigas na, tumigas na. Bulihin pa yan. Tingnan mo. Magka-crack yan.
Hindi, overtime yan sila ano.
Bulihin pa yan. May isa pa yan, di ba?
Ano yan sila? Hanggang mamaya yan sila.
Lakas pa rin, no?
Ten days bago magbaklas ng ano, forma.
ten days.
Ten days? Hindi na.
twelve days, pwede na yun.
Manipis naman.
Ha?
Manipis naman. Yung sa akin kasi, singko na eh. Kapal.
Parang alanganin yung ano, no?
Yung.
Tubo ng elek elektrika.
Okay lang yun dyan.
Oh, manipis na oh.
Alanganin nga, lahat nga nilubog namin ni kuya eh.
Kunting-kunti na lang. Sumasabit na eh.
Hindi naman i-adjust yung tansi pataas. Para hindi lumubog yun. Kaya, pwede naman i-adjust yung tansi pataas.
Mm.
Lagay ka lang ng simento.
Hindi na, mangyayari. Dyan na naman yung tubig niyan.